Okay, alright. Nandito tayo ngayon sa Balete, dito sa Baler Aurora, kung saan dito matatagpuan ang pinakamalaking puno ng baliti sa buong mundo.
Mundo. Maria Aurora to eh.
Alright.
Hindi na to Baler.
Maria Aurora na. Okay. Nasa ano na pala to, bayan ng Maria Aurora. Kung saan ito ay nagkakaedad na ng 100 years as per doon sa napagtanungan natin. Yan ang dinaya, ito makikita na talagang dinarayo din ng mga turista ang pinakamalaking puno ng baliti sa buong mundo.
May pasukan sa loob yan. Ito na naman, meron na naman. Meron na naman? Ganun na naman tayo.
Oh, pag ganyan tayo, pasigurado. Oh.
Alright. Sige, magpi-picture taking muna kami rito.